Kabanata 34. Probability ng mga natupad na propesiya. Alam kong iniisip ng ilan sa inyo na ang mga natupad na propesiya na ito ay maaaring maiugnay sa pagkakataon. Sa palagay mo ay malamang na maraming tao ang maaaring tumupad sa mga propesiya na ginawa ni Jesus o maaaring matupad ng ilang bansa ang mga propesiya na ginawa ng Israel. Suriin natin ang istatistikal na posibilidad at tingnan kung ang mga bagay na ito ay talagang nagkataon lamang. Una, kailangan mo ng maikling pagpapakilala sa posibilidad. Ang posibilidad ng isang kaganapan ay katumbas ng bilang ng mga paraan na maaaring mangyari ang kaganapan na hinati sa kabuuang bilang ng mga posibleng resulta. Ang resultang numero ay palaging nasa pagitan ng 1 at 0. Ang 1 ay nangangahulugan na ang kaganapan ay tiyak na mangyayari at ang 0 ay nangangahulugan na imposibleng mangyari. Ang probabilidad ay katumbas ng bilang ng mga paraan kung paano maaaring mangyari ang kaganapan na hinati sa bilang ng mga kinalabasan. Sabihin nating mayroon kang isang bag ng kendi. Naglalaman ito ng 10 piraso ng kendi kung saan 4 ang asul, 3 ang pula, 2 ang dilaw, at ang isa ay berde. Ang posibilidad na maabot mo ang bag at maglabas ng isang piraso ng asul na kendi ay 4 na hinati sa 10 o 0.4. Habang ang posibilidad na makakuha ka ng berdeng kendi ay 1 na hinati sa 10 o 0.1. Ang posibilidad ng pagpili ng asul na kendi ay katumbas ng bilang ng mga asul na kendi na hinati sa bilang ng kabuuang mga kendi. Ang iba pang konsepto na kailangan mong maunawaan ay ang magkasanib na posibilidad ng mga independiyenteng kaganapan. Ang mga independiyenteng kaganapan ay mga kaganapang hindi nauugnay o umaasa sa isa't isa. Tulad ng pagpitas ng candy sa isang bag at pag-roll ng dice. Independiyenteng mga kaganapan iyon. Upang malaman ang posibilidad ng parehong kaganapan na nangyayari, i-multiply mo lang ang mga probabilidad ng bawat kaganapan ng magkasama. Ang magkasanib na posibilidad ng mga independiyenteng kaganapan ay katumbas ng posibilidad ng kaganapan ng isang beses ang posibilidad ng dalawang kaganapan. Sabihin nating gusto mong malaman ang posibilidad na pumili ng pulang candy, ibalik ito at pagkatapos ay pumili ng dilaw na candy. Una, alamin natin ang posibilidad ng pagpili ng bawat kulay.
Ang posibilidad ng pagpili ng pulang candy ay 3 na hinati sa 10 o 0.3 at ang pagpili ng dilaw na candy ay 2 na hinati sa 10 o 0.2. Pagkatapos ay pinarami namin sila ng sama-sama. 3 hinati sa 10 beses 2 hinati sa 10. Katumbas ng 6 na hinati sa 100 o 0.06. Ngayon na mayroon ka ng pangunahing pagkaunawa sa posibilidad, ilapat natin ito sa hula ng Biblia. Isang propesor sa Kolehiyo ng Matematika at Astronomiya, si Peter W. Stoner, ang sumulat ng isang aklat na pinamagatang Science Speaks, kung saan sinuri niya ang posibilidad na matupad ng isang tao ang mga propesiya na natupad ni Jesus. Ang kanyang pagsusuri ay sinuri ng mga miyembro ng American Scientific Affiliation at natukoy nila ang mga probabilidad sa matematika na ipinakita niya ay lubusan ang tunog at inilapat sa tamang paraan. Isinaalang-alang ni Stoner ang 8 propesiya na natupad ni Jesus at kinakalkula ang posibilidad na matupad ng sinumang tao ang bawat isa. Narito ang mga propesiya na kanyang isinasaalang-alang at ang posibilidad na siya at ang kanyang mga mag-aaral ay nakalkula para sa bawat isa. Isa. Ang posibilidad ng isang lalaki ay ipinanganak sa Bethlehem. Mikas 5:2. Katumbas ng isang tao sa 280,000 o 2.8 beses ng 10 sa ikalimang kapangyarihan. 2. Ang posibilidad ng isang tao na magkaroon ng isang mensahero ay naghahanda ng kanyang paraan. Malakias 3:1. Katumbas ng isang tao sa 1,000 o isang beses ng 10 sa ikatlong kapangyarihan. 3. Posibilidad ng isang tao na pumasok sa Jerusalem bilang isang pinuno na nakasakay sa anak ng isang asno. Zacarias 9:9. Katumbas ng isang tao sa 100 o isang beses ng 10 sa pangalawang kapangyarihan. 4. Ang posibilidad na ang isang tao ay ipagkanulo ng kanyang kaibigan at ang pagtataksil na nagresulta sa ang lalaki ay nasugatan sa kanyang mga kamay. Zacarias 13:6. Katumbas ng isang tao sa 1,000 o isang beses ng 10 sa ikatlong kapangyarihan. 5.
Ang posibilidad ng isang tao na ipinagkanulo ay ipagkanulo para sa 30 pirasong pilak. Zacarias 11:12. Katumbas ng isang tao sa 1,000 o isang beses ng 10 sa ikatlong kapangyarihan. 6. Ang posibilidad ng isang tao pagkatapos makatanggap ng suhol para sa pagtataksil sa kanyang kaibigan, ibinalik ang suhol kung ito ay tumanggi, pagkatapos ay itinapon ito sa sahig sa isang bahay ng Diyos, at pagkatapos ay ginamit ito upang bumili ng isang bukid mula sa isang magpapalayok. Zacarias 11:13. Katumbas ng isang tao sa 100,000 o isang beses ng 10 sa ikalimang kapangyarihan. 7. Ang posibilidad ng isang tao ay natupad ang mga naunang propesiya, at kapag ang kanyang buhay ay nasa pagsubok, siya ay inaapi, pinahihirapan, at hindi ipinagtatanggol ang kanyang sarili. Isaias 53:7. Katumbas ng isang tao sa 1,000 o isang beses ng 10 sa ikatlong kapangyarihan. 8. Posibilidad ng isang tao na ipinako sa krus na nabuhay mula noong isinulat ni Haring David ang propesiya na ito hanggang ngayon. Awit 22:16. Katumbas ng isang tao sa 10,000 o isang beses ng 10 sa ikaapat na kapangyarihan. Upang matukoy ang posibilidad ng isang tao na matupad ang lahat ng 8 sa mga ito, pinarami niya ang mga probabilidad ng bawat propesiya ng sama-sama. 2.8 beses 10 hanggang sa ikalimang kapangyarihan. Oras ng isang beses 10 hanggang sa ikatlong kapangyarihan. Oras ng isang beses 10 hanggang sa pangalawang kapangyarihan. Oras ng isang beses 10 hanggang sa ikatlong kapangyarihan. Oras ng isang beses 10 hanggang sa ikatlong kapangyarihan. Oras ng isang beses 10 hanggang sa ikalimang kapangyarihan. Oras ng isang beses 10 hanggang sa ikatlong kapangyarihan. Oras ng isang beses 10 hanggang sa ikaapat na kapangyarihan. Katumbas ng 2 punto ng 8 beses 10 sa ika-28 kapangyarihan. Pinasimple niya ang bilang sa isang beses 10 hanggang sa ika-28 kapangyarihan. Iyan ang posibilidad na matupad ng isang tao ang lahat ng 8 propesiya sa buong kasaysayan. Upang mapabuti ang pagkalkula, ang mga taong ipinanganak bago ang mga propesiya na ito ay naisulat ay kailangang ibukod.
Kaya hinati ni Stoner ang probabilidad sa bilang ng mga taong nabuhay mula noong isinulat ang mga hula. Gumamit siya ng 88 bilyong tao. Ang huling posibilidad ni Stoner na ang isang tao na nabuhay mula noong isinulat ang mga hulang ito ay natupad ang lahat ng walong propesiya ay isang beses ng 10 hanggang sa 17 kapangyarihan. Iyan ay isang tao sa 100 kwadrilyon. Ilagay natin ang numerong ito sa pananaw. Sa kasalukuyan ay may halos 8 bilyong tao ang nabubuhay sa planeta. Kailangan nating i-multiply ang kasalukuyang populasyon ng 12.5 milyon para mahanap ang isang taong ito. Sa buong kasaysayan, tinatayang nasa 108 bilyong tao ang nabuhay. Kailangan nating paramihin ang buong populasyon ng mundo ng halos 1 milyon para mahanap ang isang taong ito. Ang 100 kwadrilyon ay katumbas ng isang tao na tumutupad sa walong propesiya. 108 bilyon ang katumbas ng mga taong nabuhay kailanman. Ang 8 bilyon ay katumbas ng mga taong nabubuhay ngayon. Narito kung paano inilagay ni Stoner ang posibilidad na ito sa pananaw. Isipin na mayroon kang isang beses 10 hanggang sa 17 kapangyarihan na pilak na dolyar at markahan mo ang isa sa mga ito. Pagkatapos ay ilalagay mo silang lahat ng random sa mukha ng estado ng Texas. Sakop ng mga baryang iyon ang Texas ng 2 talampakan ng lalim. Ngayon ay blindfold ang iyong sarili at maglakbay sa Texas kung saan mo gusto at pumili ng isang pilak na dolyar. Ang pagkakataon na pinili mo ang minarkahang dolyar na pilak ay isang beses 10 hanggang sa 17 kapangyarihan. Ang parehong pagkakataon na ang isang tao na nabuhay mula sa panahon ni Haring David hanggang sa kasalukuyan ay tumupad sa lahat ng 8 sa mga hulang iyon. Sa ngayon, 8 propesiya pa lang ang isinaalang-alang namin. Alam natin na tinupad ni Jesus ang daan-daang propesiya. Isipin natin kung ano ang mangyayari kapag tinitingnan natin ang isang tao na tumutupad sa 48 propesiya. Kinakalkula ni Stoner ang posibilidad na ito sa isang beses na 10 hanggang 157 kapangyarihan. Ang bilang na ito ay may 157 mga sero, kaya napakaliit na pagkakataon na ang isang tao ay nakatupad sa lahat ng ito. Ito ay isang posibilidad na papalapit sa sero.
Para dito kailangan mong makita ang isang elektron, ang pinakamaliit na bagay na alam natin. Markahan mo ang isa sa mga elektron na ito tulad ng ginawa mo sa silver dollar, blindfold ang iyong sarili at subukang pumili ng tama. Sinasabi sa atin ng mga physicist na mayroon lamang 10 hanggang 8 power elektron sa buong universo. Maghahanap ka sa ating buong universo at hindi mo pa rin mahanap ang elektron na iyon. Iyan ay sa isang tao na tumutupad lamang sa 48 sa mga propesiya tungkol kay Jesus. Ngayon, isaalang-alang mayroong higit sa 300 mga hula sa Bibliya tungkol sa unang pagdating ni Jesus. Tinupad ni Jesus ang bawat isa sa kanila. Kahit na mayroon kang isang katawa-tawa na konserbatibong posibilidad para sa bawat propesiya na ang isang tao sa 10 ay maaaring matupad ito. Ang posibilidad ng isang tao na matupad ang lahat ng 300 ay isang beses 10 hanggang sa 300 kapangyarihan. Kailangan mong maghanap sa isang universo halos 4 na beses ang laki ng sa atin bago ka magkaroon ng pagkakataong mahanap ang isang elektron na iyong minarkahan. Gaya ng sinabi ni Stoner, ito ay patunay ng inspirasyon ng Diyos ang Bibliya, napakatiyak na patunay na ang sansinukob ay hindi sapat na sukat upang hawakan ang ebidensya. Ito ay lubos na hindi maisip na ang mga propesiya na ito ay natupad ni Jesus bilang isang pagkakataon lamang o bagay ng pagkakataon. Ang tanging makakapag-orkestra ng gayong gawain ay ang Diyos. Ang Bibliya ay ang salita ng Diyos. Talagang naparito ang Diyos sa lupa sa katawang tao bilang si Hesukristo at namatay para sa iyong mga kasalanan. Kung ikaw ay isang tao na pinapaboran ang lohika, agham, at mga katotohanan na maaaring tiyak na mapatunayan, ang ebidensyang ito ay dapat magbigay sa iyo ng napakalaking kumpiyansa. Ito ay tiyak na ginawa para sa akin. Magagawa ng Diyos ang anumang bagay. Tiniyak niyang naglalaman ang Bibliya ng eksaktong mga salita na kailangan nito. Sinabi niya sa mga propeta at disipulo na sumulat dito kung ano ang sasabihin. Ito ay liham ng Diyos sa iyo pagkatapos ng lahat. Ang Diyos lamang ang makapagsasabi sa iyo ng hinaharap ng may katumpakan. Sa talatang ito, tinutukoy ko ang Diyos. Ako lang ang makapagsasabi sa iyo ng hinaharap bago pa man ito mangyari. Lahat ng plano ko ay matutupad dahil gagawin ko lahat ng gusto ko. Isaias 46:10 New Living Translation.
Sinabi sa atin ni Jesus sa mga talatang ito na ang lahat ng kasulatan ay tumuturo sa Kanya. Ngunit mayroon akong mas dakilang saksi kaysa kay Juan, ang aking mga turo at ang aking mga himala. Ibinigay sa akin ng Ama ang mga gawaing ito upang maisakatuparan, at pinatunayan ng mga ito na siya ang nagsugo sa akin. At ang Ama na nagsugo sa akin ay nagpatotoo tungkol sa akin. Sinasaliksik mo ang banal na kasulatan dahil iniisip mong nagbibigay ito sa iyo ng buhay na walang hanggan. Ngunit itinuturo sa akin ng kasulatan. Juan 5:36 hanggang 37, 39 na New Living Translation. Sinabi rin ni Jesus sa talatang ito na ang lahat ng nakasulat sa Biblia ay matutupad. Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa, kahit isang maliit na titik o isang maliit na guhit ng panulat ay hindi mawawala sa anumang paraan sa kautusan, hanggang sa ang lahat ng mga bagay ay maganap. Mateo 5:18. Ang Biblia ay naglalaman ng napakaraming propesiya at detalye tungkol kay Jesus na Mesiyas dahil hindi nais ng Diyos na makaligtaan mo ang kanyang pagdating o mapagkakamalan siyang iba. Nais ng Diyos na tiyakin na alam mo na si Jesus ang kanyang ipinadala upang iligtas ka. Sino mang tao na tumanggi kay Kristo bilang anak ng Diyos ay tumatanggi sa isang katotohanang pinatunayan marahil ng higit na ganap kaysa sa alinmang katotohanan sa mundo. Peter W. Stoner.